Libra, magbibigay ako ng reading. Ito ay one week reading para sa inyo. Ito po ay general reading. Bahala na kayo makaresonate o hindi. Marami po ang ipinanganak ng Libra sa mundo. Kung hindi po kayo tinutukoy, huwag niyo pong ipagpilitan. So, simulan na po natin. Ano ang ganap sa mga Libra sa June 17 hanggang June 23? Libra. Ikaw nga ito. Magkakaroon ng mabulaklak na partnership o maring kasal ang magaganap sa inyo sa June 17 hanggang June 23. Libra, o maring nagpaplano pa lang kayo. Baka nagpaplano kayo magpakasal, Libra. Maaari din na kung magka-problema ka, Libra, ayan, nandiyan lang ang iyong kapartner o ang iyong karelasyon na palagi nakasuporta sa'yo. Yan din ang nagbibigay ng lakas loob mo, Libra. Siya ang iyong lakas. Kaya ka tumatapang dahil sa kanya, Libra. Yan, pwedeng asawa mo, pwedeng pamilya mo, Libra, pwedeng anak mo. Ayan. O kung sino pa yan nagbibigay ng lakas loob mo, Libra. Maaaring magkaroon ng selebrasyon, no? Kasiyahan, pagdiriwang. Pwedeng birthday party, pwedeng ang kasal. Libra sa June 17 to June 23. Magaganap. At may tao rito ang maaaring makatanggap ng regalo. Pwedeng ikaw o yung karelasyon mo, ang maaaring bigyan mo ng regalo. At may mga bisita rin. Meron kang iimbitahan o kayo yung iimbitahan na sa magaganap na pagdiriwang yan. Pero kung kayo ang ikakasal o may sa inyo gaganapin yung pagdiriwang, maaaring kayo ang mag-imbita sa mga maaaring bisita, Libra. Mag-ingat ka lang, Libra, sa manloloko. May manloloko dito. Oh, Four of Clubs. May manloloko at maaaring magkaroon ng away sa inyo ng isang Scorpio, Pisces o Cancer lalaki.
Pwedeng ito ay member ng pamilya mo. O maaaring ito ay basta karelasyon mo yan eh. Hindi ko alam kung kaano-ano mo yan. Basta magkakaroon ng away sa inyo ng isang Scorpio, Pisces o Cancer, lalaki ang gender. At posible kayong magkahiwalay. Maaaring magkaroon ng lamat sa inyo ng taong makakaaway mo, Libra. At dito may magkakaproblema. O baka naman, nako, magkakaroon ng away tapos meron ka bang karelasyon na Aries, Leo, Sagittarius, babae? Bata ito sa'yo. Libra, maaaring magkaproblema ito. Basta may taong magkakaproblema rito. Ang isa mapapaaway, ang isa magkakaproblema. Baka naman kayong dalawa ng karelasyon mo, Libra, ay mapaaway at magkakaroon ng problema ang isa sa inyo o kayong dalawa ng karelasyon mo. Ang karelasyon mo ba ay isang Aries, Leo o Sagittarius na babae, Libra? Magkakaproblema sa love life. Love life, oh, di ba? Sa pamilya niya rin. Kumbaga, mukhang member ito ng pamilya niyo, itong Scorpio, Pisces o Cancer na ito. Magkakaroon ng away eh. Lalaki ito, Libra. At maaaring pwedeng meron kang gulong kakasangkutan o itong Aries, Leo, Sagittarius na ito na bata sa'yo, Libra. Pero malulutas din ng problemang yan, Libra. Ayan o. Dito may magkakaproblema naman, isa naman Aries, Leo o Sagittarius, lalaki. O maaaring babae, ano. Basta may tao dito ang magkakaproblema. Pwedeng ikaw o yung karelasyon mo. Pwede naman kayong dalawa. Kasi maaaring nagbabalak yata kayo ng magpakasal. Ayan. At may tao rito, Aries, Leo, Sagittarius, lalaki. Pwedeng masabi ko ito ay pwedeng makatulong. Makatulong sa isang Aries, Leo, Sagittarius na babae. Kasi ang lalaking Aries, Leo o Sagittarius, ito ay tumutulong sa mahihirap na sitwasyon. Pwedeng ito ay makatulong. O pwede rin naman na siya ang tinutukoy na maaaring magka-problema din dito. Libra.
Ayan, mukhang magkakaproblema nga ano. Mukhang nagpaplano kayo, kayong dalawang magkarelasyon sa June 17 to June 23 pero magkakaroon ng problema. May manloloko dito eh. Maring lokohin kayo ng isang Scorpio, Pisces o Cancer at magkakaroon ng away. At mukhang mapapaaway ang isa sa inyong dalawa, pwedeng ikaw o yung karelasyon mo na Aries, Leo o Sagittarius ang zodiac sign, Libra. Ayan. So, yan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin. Ano pa ang ganap sa mga Libra sa June 17 hanggang June 23. May tao may stress dito, no? May stress siya. Pwedeng ikaw o yung... Pwedeng itong Aries, Leo, Sagittarius na ito na bata sa'yo. Maring may stress. May stress at may tao rito ang matitempt gumawa ng masama sa iba para lang makuha niya ang gusto niya. Nagbabalak ito ng hindi maganda. Libra. Pwedeng ikaw o itong Aries, Leo o Sagittarius na bata sa'yo. Babae o lalaki ang gender, ah. Maring ito ay magbalak ano eh. O dito muna tayo kasi na dito ako napapatingin sa babae. Kung lumalabas ka ng bahay, Libra, mag-ingat ka sa paglabas-labas mo ng bahay, lalo na sa gabi, dahil para makaiwas ka sa panganib. Kasi maring baka, alam mo na, Libra, sa gabi wag mag-ingat paglabas-labas sa gabi. Ayan, sinasabi ng card. Kung lumalabas ka ng gabi, Libra, sa mga Libra na lumalabas ng gabi, kung hindi ka lumalabas ng gabi, hindi ka tinutukoy dito. Dito, Susurtihin ka sa pera. Maaari makatanggap ka ng pera. Libra o itong Aries, Leo o Sagittarius na bata ah. May makakatanggap ng pera dito. May magbibigay sa kanya ng pera. Pero parang magkakaroon ng away. Six of Diamond. Magkakaroon ng away. At may maninibugo sa galit. May Aries, Leo o Sagittarius dito na bata at meron dito ang Aries, Leo o Sagittarius na may edad na. O, dalawa ito. Libra, pwedeng ito ay, ito, pwedeng karelasyon mo na bata. Pwedeng ito ay babae o lalaki, bata. At meron ditong may edad na. Matanda ito sa'yo. O matanda ito, o matanda sa yung dalawa ng karelasyon mo. Aries, Leo, Sagittarius, lalaki. Yan ang makakaaway nito o makakaaway mo. Patungkol sa pera. Oo, Libra. Pwede rin naman yung pera ay manggaling sa negosyo. Kung may negosyo ka, Libra. O pwede rin naman na manggaling yan sa kamag-anak nyo. O kung kanino pa yan galing ang pera na yan. Pero may taong magagalit dito. Galit ang taong ito. Pwedeng si Aries, Leo, Sagittarius na bata sa'yo, Libra. At isang Aries, Leo, Sagittarius na may edad na lalaki. Maaaring mag-away ito. Ayun, magkakaroon ng away eh. Pero parang kasama ka dito eh. At may tao dito ang hahadlang. Oh, may magbibigay pa ng problema oh. Kaya magkakaroon ng problema, Libra. Sa June 17 to June 23, magkakaroon talaga ng problema at away. Sa pamilya ito. Pamilya. Ayan, may hadlang pa rito. Maaaring ang taong ito ay naiinggit. At talagang naninibugo sa galit, oh. Yung pag sinabing naninibugo sa galit, 'di ba, masama na intention niyan eh. Parang iba na yung takbo ng utak niya, parang iba na, parang iba diyan kung makapag-isip eh, parang gusto nang umano eh, 'di ba? Maring manira 'yan. May maninira dito kasi sobrang galit niya. Magbibigay ito ng problema, ayan oh. Magbibigay ng problema ang taong ito, itong naninibugo sa galit. Kaya magkakaproblema ito. Away pamilya ito, Libra. Patungkol sa pera ang pag-aawayan.
Kung may negosyo, ayan. Ace of Diamond eh. Ace of Diamond. May biglang paglago sa negosyo ah. Kung may negosyo. Kung meron ka negosyo o yung karelasyon mo may negosyo, may biglang paglago. O ayan, Libra. Basta sa June 17 to June 23, magkakaroon ng away dito. Kasi dito may matitempt gumawa ng masama sa iba eh. Matitempt siya, matitempt. Ulit-ulit na ako. Pwedeng ikaw ang tinutukoy o itong Aries, Leo, Sagittarius na bata sa iyo ah. Ayun, away ito. Six of Diamond, away. Ayan. Ito hadlang. Ito magbibigay ng problema kaya nabubulol ako. Kaya magkakaproblema ang taong bibigyan niya ng problema. Ayan. Ayan ako si Bulol. Andito naman si Bulol. <laughs> Ayan Libra. Ingat ka sa taong naninibugo sa galit. Baka ikaw yung pag-initan, baka kasama ka diyan. Kasi maring yung Aries, Leo, Sagittarius na kabataan, maring yan ay asawa mo. Libra. So, ayan po ang ganap sa inyo sa June 17 hanggang June 23. Maraming salamat po sa panonood.